Hindi mo ba ako nalilimutan?
Iyong alaalay, kasama ko sa lahat ng sandali. Ikaw ang sagisag ng aking lupang tinubuan. Bumalik ka rito!
Angulo view. Wala ng apoy, bato at abo. Paparusahan tayo ng mga lolo.
Ibang tao ba yung taong iyon?
Hindi! Alam ko matagal ko nang hindi nahanap.
Lumayo kayo kung di nyo ibig mamatay!
Kyla! Kyla! Alam ko na kung sino kayo. Hoy! Nais ba maglaba ng aking damit? Wala akong ibang maibibigay. Tayo'y manalangin! Araw ng mga kami ngayon.
Wala kang pagpipilian. Ang iyong ama ay si...
Ang anak natin, ipangako mo.
Oo, pinapangako ko.
Pinipili kong limutin ka, kahit nangangahulugan ito ng pagdurusa.
Tao ay nagdurusa, kailangan mong pumili ng panig.
Di ko kailan to'y nanais. Ngunit wala na akong pagpipilian.
Takbo!